Ganito nga kadami ang nakuha kong dumi, alikabok at mga buhok-buhok sa loob ng bahay namin. Yun, akala mong nakapagwalis ka na, akala mong malinis na, pero hindi pa rin pala sapat. Eto ba naman ang nakuha ko dito sa loob ng bahay namin? Finally, nakita ko na rin ang tunay na magmamahal sa loob ng bahay namin. Mabuti na lang nakita ko talaga itong si robotic vacuum cleaner M two ten P robot vacuum ng Lefant. Malakas nga pala yung suction niya dahil five thousand P A. Kagandahan dyan, madali lang yan i-assemble at higit sa lahat ay may kanipisan kaya kayang sumuot-suot kahit saan kasulok-sulukan. Ipa-power on mo nga lang pala yan at pwede na yan maglinis sa loob ng bahay mo. Ang kagandahan dyan, kahit namamahinga ka ay meron ka ng katulong sa paglilinis ng bahay. Sa lakas ba naman ang suction niyan ay talagang malilinis ng pulido ang flooring ng iyong bahay. At ideal din nga pala yan para sa mga pet hair. Pwede mo nga rin pala yan kontroladuhin sa pamamagitan ng cellphone. Sobrang laking tulong talaga nito para sa... Finally, after one hour, tingnan nyo naman yung sahig namin. Ang linis at ang kinis. Ang kagandahan dyan kapag ka nalubat ay kusang pumupunta na yan sa charging stations. At eto na nga, titingnan nga natin kung gaano kakapal ang nakuha nating dumi. Ay grabe mga mi, hindi ko akalain na ganito kakapal pa pala yung makukuha naming alikabok at dumi dito sa floor namin. Hindi ko talaga akalain din nagwalis na ako niyan pero hindi pa rin pala talaga sapat. Tingnan nyo naman, ang dami talaga mga hair ng pets namin. At higit sa lahat, yung alikabok sa mga sulok-sulok ay natanggal talaga. Talaga naman sulit talaga kapag ito ang binili mong Lefant na vacuum robotic na to. Imagine, hindi mo nakikita yung dumi sa floor mo, ano? Akala mo malinis pero ganito pala kakapal yung kanyang alikabok at hair ng pets natin. Swak talaga itong gamitin uh, robotic vacuum na to lalo na kung may mga alaga kayong mga pets. Eto na talaga yung masasabi kong best recommended ko para sa inyo. Sa mga bet nito at gustong magkaroon ng ganitong klaseng robotic vacuum, nagbigay ng malaking discount sa seller. Lalagay ko lang yung link sa baba, mag-check out ka lang.